Mga kaisan, magdadagat muna kami.
Apo.
Yan, si Kautol po.
Hello po.
Si Bomboy.
Magandang hapon po.
Tsaka si Bombay.
Yan, hello po.
Ano kaya Utol? Makahuli kaya?
Testing. Testing. Susubukan na.
Eh,
Dalawang piraso.
gusto ko subukan yung si Urchin. Ha? Ikaw na Utol muna, susunod kami, hayo. Hayo Utol, hayo. Ano kaya Utol, makahuli? Wala kayang may balat sa puwit sa atin.
Wala.
Ayan, ang bibilis ha mga kaisan. Tara Utol. Tara, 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 tara. Kaya mga kaisan, bago pong bypass ng Pagbilao, nadadaanan na. Kaya lang ay paggabi po, ay madilim daw dito. Kuwari ko nga at wala pa pong kaposte-poste. Oo. Kailangan po yung may bangyaw. Alin? Are, oh, kaya lang ay mag-iingat po kayo. At hindi pa po masyadong tapos lahat. Ay baka mamaya kay magbibilis. Ay are pala maliit pa ang kalsada din eh. Ah, ay lundag kayo din eh sa tulay. Yan, kagaya na rin, nakipot. Oo. Pipinahin mo pa pag na rin. Yan. Kaya pagdadaan ka ng gabi, inyo mong titinang maigi. At baka mamaya, singka lang kayo doon sa bangin. Puro bypass na, mga kaisan na. Puro bypass.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.
Kainsan, gusto kong pumunta sa inyo. Kaya lang, sa inyo ay pagkakadaming lubak. Ay, kaya nga po ano ay, challenge daw po ay. O tol, tabi lang tayo, tabi. Abay, totoo yun mga kaisan. Ang lubak dito sa Quezon. Gangga Palanggana. Ay. Mamaya, pakita ko sa inyo. Yan, kagaya na rin. Iyan, mahina pa yan, mamaya. Kainsan kami napadaan sa inyong bayan, ay talagang baliko daw ang kanilang ano eh. Gulong ay. Siguro ba na napalubak lang malaki. Ay, awa na, din eh.
Utol, may nakaharang na baka. Baka, taba pa man din, oh. Tol. Ano kaya utol yun? Ipot. Ay, ipot.
Ipot? Ay, hindi.
Ano kaya yun? Ay, palayan pala, utol.
Mataba kaya yun? Meron no.
Palayan, pero rin kabila.
Parang ano.
Palayan din kaya?
Baka tiguya oh.
Ah, palayan din nga pala. Ano. Palayan din, utol. First time po namin din sa kabila. Kabilang area po kami. Kaysa naligaw na po kami. Yan si Utoy po. Butit na nakita namin po si Utoy. Naninisid po ng talaba. Ay naligaw pa kami. Gubat na gubat na. Saan Tutoy ang daan noon?
Ayan po, yung plapil na yun. Papunta.
Ah.
Dati po kayo diretso.
Ay sige. Ihatid mo kami hanggang doon.
Yung may tricycle na po na pila na yun.
Bibigyan na lang kita ng pera ha. Ayos lang sa'yo, Utoy. At taga doon ba ang bahay mo? Doon ba mismo ang bahay mo?
Hindi po. Dito lang po, bahay namin.
Ah. Ah, di yan. Ah, pwede namin ihabilin yung tricycle sa inyo. Utoy.
Saan?
Pero hindi ka tinapasok. Ah, ay gusto mo mag-aral. Ilang taon ka na? Ano bang bahay niyo, Tutoy?
Yun po, yung bahay na po.
Alin? Alin?
Nakatambak, nakatambak.
Ah, kabila.
Ay po, yung
Ba't di ka tinapasok eh? Anong grade mo na dapat?
hindi, ito po.
Ah, dito pala. Ay, dito pwede palang ihabilin dito. Ito na po kami sa palaisdaan. Ginabi na po kami. Utoy! Ah, yan ang gulo. Basan ka, Utoy? Taga dito ka ba?
Hindi po, pupuntahan ko po yung nakakabang.
Anak ko ba? Eh, kaibigan mo ba yun?
Ano?
Ay, Utoy, ay, nakakataang gulat ko sa iyo. Ay, ay.
Ayun.
<laughs> Bigla kami nabulong sa utol. Ang gulat ko ay. Ay, ikaw may taga dito, Utoy? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Ay, ba't naglalakad ka ng madilim? Dali ka. Uy. Dali ka, Utoy, ay. Bibigyan ka ng pangmerinda, Utoy. Uy. Ay, bata. Bali, may nagsama sa ating batang isa. Yung nakasalubong natin. Kaya pala, ano, hindi rin po siya nag-aaral yung bata. Kaya siguro kami napapunta rin dito.
Wala, biglaan po eh. Dati po kami naire sa kabila. Ay, ang bilis nila. Ay nalalayuan po kami. Ay mas malapit po din eh. Lalakad lang po ng 20 minutos. Ay doon sa kabila ay ano eh, layo. Naabot po kami ng isang oras. Biyahe. Tol, kung hindi pala pinag-aadya pa nga tayo, ay kung hindi natin nakasalubong yung bata, yung isa, yung may dalang talaba, ay hindi natin alam. Aba, ay ligaw, saan tayo susuot dito? Yan yung nakapula. Ang gulat ko ay yung isa. Nasaan yung isa? Ah, kapatid daw. Ah, hindi din daw napasok. Kakawang mga bata. Sigurado ba dyan ang daan?
Oo.
Para utoy kumunoy.
Ano ba yung anaconda?
Oo.
Para bang anaconda, ano?
Yan, ang nakita po natin ay si Utoy kasalubong. Kung hindi dahil kay Utoy po ay... Utoy, ano pangalan mo? Ha?
Joel.
Lemuel.
Joel po.
Ha?
Joel.
Ah, si Joel. Si Kuya Joel po. Ay, kung hindi ka namin Utoy nakasalubong, ay ligaw kami. Dahil papasok ay kami sa kabilang gubat. Ay, saan kami pupisto?
Ang diretso na po niyo na dun sa may binana po.
Ah, diretsong binahaan.
Di na po naman po kayo makapunta lahat. Hindi niyo po alam alam ay.
Ay, hindi naman na rin. Ano mga nahuhuli din Utoy, mga hipon.
Kita naman po, nailaw ang mata.
At pagkalayo pala ng lutay tutoy.
Hindi po yung mga nilo-nilo.
Ang dami pala ano.
Ikot po yun din, yun po yung kabayan na po yun ay.
Mga tayabasin ang mga nadayo dito. Marami tayabasin.
Madami din po. Sa konti nga po yun, nung nag-lockdown po yung nagkakadalawa tao.
Nando po sina Utol Ace. Utol! Woo! Si Utol Ace po tsaka si Kambal. Hipon. Yun oh. Ay! Wala pa.
Alin?
Utol, yun doon ang palatandaan, yung bundok na yun.
Bakit?
Eh baka nakakaligaw daw yan. Doon. Minsan daw ay doon napunta.
Oh, isang mabundok.
Basta huwag kayong maglalapit dito sa bata.
Yung binakakaligaw.
Utol, nakahuli na kayo.
Oo, katang.
Hindi, Utol.
Saka isda, nakakabis lang yun.
Ay, oo, ay, yan yung nakasalubong ko kanina. Ah, ang laki ng crabs ah.
Ito ba yun? Kasarapan. Nakakaligaw ba dito?
Yan, sina Bumboy po. Utol, utol, katang. Utol, pwede na kaya, ari.
Ari na yan. Ginataan.
Ay, parang nauha pa ay.
Tulipon. Sabi hipon.
Nakadali ko utol hipon.
Ano? Ang daanan na pala ito.
Walang ya. Nakalabo pa. Utol, sa lubong mga utol.
Nasaan ba?
Yun oh. Ay, laki oh. Utol. Parang sinasabi ng hipon na marami dito.
Nasaan ba dito?
Yun oh. Yun utol oh. Yari ang piga. Ay, pisa. Utol, lagi sa ano mo utol. Lagi sa iyong bili. Utol oh. Utol.
Ang laki.
Yan. Yun.
Yari.
Ang laki.
Nakain ba ito?
Utoy, utoy, utoy. Dali ka, dali ka.
Nakain ba yan?
Teksal mo ito, utol.
Ito, yun.
Dali, dito sa labatin mo, utol. Yun oh. Oh, dali, utol.
Yari oh.
Yun, sa bata ko nakakain. Toy.
Ito, nakain kaya ito yun.
Dali ka, utoy. Dali ka, dali ka. Ano ba hindi nakakamatay? Ay, sumuot na sa lupa. Sumuot na, utol, laking hipon oh.
Ay, sa laki oh.
Sumuot sa lupa.
Ang laki ano yun?
Ito, kaya mo kakapain, utol.
Nanggat po yan.
Ah, ay, sumuot naman sa lupa.
Ano, angat ba yan? Di na no.
Eh, hindi naman din eh.
Ano kaya rin?
Hipon, utol, hipon. Ang bano sa dagat na yan.
Hipon pala oh.
Ang laki pa man ding igat.
Huling hipon eh.
Utol, sige, binaon ko na utol. Ay, nabumaon utol ay.
Yun ang anggat. Yari po.
Yan, ang ligat naman.
Baka ko naangat pala yan.
Ay, bumaon pati eh.
Malambot po yan.
Hindi mo di kakamain.
Hindi magago.
Yun, utol, utol, utol. Ay, nakawala na.
Nakawala na.
Mahirap po huliin yan.
Ha? Oh, utol is. Humiwala si utol. Sino kasama ni utol is?
Oo ko lang.
Ay, yung batang isa.
Luka lang po ng crab.
Ha? Ay, wala yan.
Ito. Wala. Ano yun?
Marami din crabs, kaya lang ay mga nauha pa.
Oo. Ang laking hipon na ito.
Nahan.
Malalaki lang ang
Dali utol, dali, dali. Salamat. Nadali mo.
Nandiyan na. Nandiyan na.
Ay, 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 ay.
Nasaan, nasaan?
Yan, dali utol, dali.
Ano ba ang tira?
Yan, dali, hala.
Sala.
Iwalan nyo. Dapat ay unit. Ay, nasa tabi ba unit utol? Yun ang maganda dyan ay.
Nit ano.
Oo.
Hindi makakahuli ba yun?
Ay, yun ang pang hipon ko. Hipon utol, oh. Salabatin mo ati yan.
Nasaan ba?
Malaki ang balati ko ay. Hindi, hindi, hindi. Hindi ito kaya.
Huli ah.
Malatik utol. Kailangan eh yung net utol.
Madami na huli. Biglaan pala ang
Na ano utol.
ang bala.
Mga ilaw.
May pangkamay ng hipon. Utol, pwede na kaya rin. Liit naman ano. Pero pwede na ano.
Ano adyo?
Ang liit.
Ano adyo ang crab?
Kawawa eh. So, ari yung ano utoy atari ka. Yung sea cucumber oh. Ari oh. Utol, lalaki oh.
Ano?
Ari. Nakakita ka ba na rin? Hindi pa ano.
Ano ba yan?
Ito, yung parang linta.
Nakakain ba yan?
Oo, nakakain ito.
Ay, ano na to?
Ay, ewan ko lang. Inaano yan, yung salad.
Ano?
Dali, utol, dali, utol. Yun. Durog.
Ay, hindi na. Ay.
Ay, yan, utol, padampot mo na.
Lambog na. Yan, laki oh.
Yan, ay, utol, oh. Utol. Ay, utol. Dini po pala parang piyesta mga kainsan. Pakadami nangingilaw, utol.
Dahil pang ano ano.
Ano?
Mga
Ah. Mga dayo din ano.
dayo din.
Mga lukbanin po at lusinahin. Malaki ano, nung tamo.
Taba.
Wah, laki na din pala yun. Parang pasayan. Ano.
Ito.
Laki mga kainsan. Kailangan ko ng backup. Bilis eh. Nalabo na.
Tol.
Ano yun?
Laking crabs dali.
Ha?
Laking crabs. Sumuto sa butas.
Hindi mo nahuli?
Oh. Hawaki. Ah, dudukutin ko.
Ha?
Dudukutin ko.
Nahuli mo na ba?
Nawala pa. O tol.
Ano yun?
Nasa Bombay.
Andun.
Tol. Sayang eh.
Ano yun?
Ito. Yun oh.
Ang laking crab.
Yun, crabs. Yun yung sabi ko. Nasa bote ng ano, plastic.
Ang laki ano.
Yun nga eh. Tabo.
Ito mo nakita. Diyan.
Dun, kita ko sumuto sa butas. Buhay kaya ayun ito. Laki eh.
Ang laki buhay ito din.
Malaki na kaya. Ang liit. Pwede na.
Malaki na yan. May tapasin mo.
Oo nga, sumuot. Laki, mga kainsan.
Diyan mahuli. Ang laki. Ang laki.
Ay, ay. Utol. Nakalabas. Tiyan mo, utol.
Sana.
Laki.
Yan bilis.
Utol. Alam natin. Net.
Minute susunod.
Bukas.
Bukas pala.
Oo. Babalikan po namin na rin bukas.
Pati mapanggawa ng magandang ano. Tsaka ating utol, agapan din natin bukas.
Oo. Marami din po nahuli. Ang dami to rin hipon eh.
Dami
Ayun mga kaisan oh. Hipon po at saka crabs.
Hindi ako eh.
Tsaka po may kasamang putik. Oh, malaki din ang hipon ko. Tamo tol.
Kuya, kinakain pala eh.
Oo.
Sabi.
Ini ano, parang napod ko sa Jessica Soho.
Ano ba yun?
Baka may 10 hektarya ari ano, wala kaya.
Meron to, hindi lang.
10 hectares po. Ay nandito po kami sa kalagitnaan po ng dagat. Hindi naman gitnang gitna pero Yung mga kasamahan po namin, mga Lukbanin, Tayabasin, Lusinahin, natabi na po. Ay kami po tatabi na rin. Nakikisabay po kami, nataas na po ang tubig. Oh. Hindi natin kabisado ano, utol. Ay, utol, mataas na nga. Utol. Yun, sumuot na.
Ang dami na ilaw na pula ah. Ito.
Yun, laki. Ari ko.
Saan ba tayo talaga tayo?
Ha?
Ang dami na ilaw na pula.
Saan?
Ayun na, di pa doon. Nahap din ang pa ako. Ang dami kusok.
Madami-dami natin hipon ko, utol. Ayos na rin ba? Panlahok sa pako. Habol pa mga kainsan eh. Hipon. Mga pahabol utol. Saka-saka naglalabasan yan utol. Abangan ninyo, sa labatan ninyo utol. Laki oh.
Sige, ano yan?
Yan oh. Kaya, kaya, utol.
Hamba.
Yan, nag-iilalim. Yun utol, yan, yan, yan. Yan utol, yan. Apakalaki.
Eh, pa mo.
At putragis.
Lumabo. Yun oh. Wala na yun.
Oo, pahabol mga kainsan.
Eh.
Ah, mga kaisan, yung ating po nahuli. Kasarapan din naman po, kaya lang eh. Ayan po.
Ito ka nalilito sa inyo, hindi ko alam kung saan pupunta.
Mga hipon po.
Hindi sumunod ay.
Ayan po.
Ang dami doon sa gitna. Ang lalaki.
Hipon mga kaisan. Utol, mga hipon dun. Lalaki ang hipon utol. Oo ah. Ay, mga hipon po natin.
Hindi kahit walong bata nga utol. Malalim na. Nalalim.
Mga kaisan oh. Kasarapan pong hipon. Yan.
Ay, kasi kuya.
Bukas dadala po kami ng net. Marami ko ito nahuli.
Hindi namin
Ikaw utol yung utol. Ang dami din na ano. Ah, puro hipon po kay Kambal. Oh, hipon din. Yung utol, utol, hipon din.
May Datu Puti na pati.
Ano yun?
Oo.
Ay, oh, yun eh. Yan, mga huli po ni utol. Ikaw utol, yung huli mo.
Ano tuloy akin yun? Ang lalaki niyan. Pili ko yun ay.
Oo. Ayan.
Ang laki ito niyan.
Hipon po at saka samot-sari na. Mga kaisan, oh, utol, kailangan pala yung atin ay net talaga.
Hindi na no.
Kailangan na talagang net ang panghuli, ano kuya?
Sa hipon talaga kailangan na ganyan.
Anong oras po kayo nagsisimula dito?
Kanina dumating kami ito, ano, babago lang na dilim.
Ah,
Ah, bago pa lang po, mga alas 5. Mag-aalas 6 po.
Hindi, pumunta naman kami dito yung mga mag-alas 6 na.
ang dami oh.
Ay, lalo na kagabi. Wala pa.
Dami ano.
Ang huli ko kagabi na 4 na kilo.
Ah, hipon po.
Ay, sayang ko eh.
Kapagkadami ano po.
Hindi nga ha?
Ay, 1 kilo lang eh.
Adi jackpot. Hanggang bukas pati ano, bukas ano po. Yan po ba kahit malaki tubig o ganyan lagi po ang tubig dito?
May bukas pa. Na, ano, maganda nga pag malaki ang yung abot pang bago pala na hibas kaysa doon sa hibas na.
Kami ito. Ay,
Ah, ay sige po. Sige tatay, kami po yung una na. Kayo po ba mamaya pa?
May tawis oh.
Kaya pa, nandun pa yung aking kunay.
Nini.
Ah, sige po. Sige po tatay, paalis na po kami.
Oo. Yeah, mga kaisan, pauwi na rin po kami na Utol. Ay po, si Kautol, si Bumboy, si Bombay. Yeah. Mas malapit po ang area namin. Mga 30 minutes po. Nasa bahay na po kami. Bagong spot po. Pangulamin na po. Maigi rin pangulamin. Lalahokan po ng gulay para dumami. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.